Sa gitna ng tumataas na kaso ng child marriage lalo na sa bahagi ng Mindanao, nagsagawa ng isang forum ang Philippine Commission on Women kasama ang Oxfam Pilipinas sa Iligan at Lanao del Norte upang ipaunawa ang batas sa mga residente doon. Ang detalye sa ulat ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Mas pinaigting ang pagpapaintindi sa Republic Act one one five nine six o ang pagbabawal sa child marriage sa mga residente sa Iligan City at Lanao del Norte sa pamamagitan ng isang forum. Ito ay pinangunahan ng Philippine Commission on Women kasama ang Oxfam Pilipinas. Ayon sa P C W, tumataas ang kaso ng child marriage sa bansa at kaunti pa lamang ang nakakaintindi na may batas ukol dito na naglalaan din ng karampatang parusa sa mga lalabag.
Ang Philippine Commission on Women sa pakikipagtulungan ng Oxfam at ang ating mga local chief executives dito sa lalawigan ng Lanao ay nananawagan para sa lahat para paigtingin natin ang kampanya dito sa batas ng Prohibition Against Child Marriage. At kung sino man po ang mga nakakaalam ng mga ganitong gawain pa rin ay po pwede po silang mag-report dahil ang batas po na ito ay kinoconsider na nating isang public crime na kung saan kahit sino po ay po pwedeng mag-report.
It takes a village to raise a child. Need natin ng collaborative efforts, hindi lang sa gobyerno, hindi lang sa mga local leaders, but the community. So we have to uh, work together and uh, we have to be aware and do something. As I've said, there's no reason, there's no excuse. Child marriage is child abuse. So I hope makaisa tayo sa kampanya to end this child marriage.
Itong batas na to, napaka-importante pag-usapan kasi ito yung nagpro-prohibit ng child early enforced marriage sa ating bansa. At the same time, actually, ang isang pinaka-objective nitong batas na to ay ma-prevent ang child early enforced marriage through yung creation ng enabling environment kung saan nagsama-sama ang gobyerno, ang C S Os para makapag-provide ng programs other than to prevent child early enforced marriage, but of course, specifically to respond also to the, the incidences, to provide social protection programs to children na naka-experience ng child early enforced marriage.
Dumalo sa nasabing forum ang iba't ibang local leaders, pati na ang mga local social welfare officers mula sa dalawampu't tatlong L G Us. Naimbitahan din ang mga solemnizing officials at I P leaders mula sa Lanao del Norte, Bukidnon at Misamis Oriental. Binigyang diin naman ni Mayor Frederick Siao ng Iligan City ang mahalagang papel ng mga L G U para sa implementasyon ng nasabing batas.
Local government gyud ang importante nga mo'y frontline in uh, in this mo combat nining child marriage. The local government should be responsible for policy enactment and resource allocation. I would like to personally commit ng uh, atong involvement sa local government of Iligan uh, niining atong mga atong kalihukan. So rest assured that Iligan City will do its best to make sure that we can implement this law
Ipinresenta din ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang kanilang mga programa at serbisyo tungkol sa pagbabawal sa child marriage at pagsuporta sa mga bata na nakakaranas nito. Pinag-usapan din ang mga estratehiya upang palakasin ang pagpapatupad sa batas. Ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.